Yung good day, good day mga idol. Andito pala kami ngayon ni tatay sa aming binabantayang lupa. Yan, ito yung kanyang madalas na ginagawa kapag nandito siya sa kanyang farm. Minsan pagka umuwi kami tuwing bakasyon, ayan, sinasama niya ako dito sa kanyang farm at pinapakita niya sa akin yung kanyang mga alagang halaman at yung kanyang mga natatanim na mga niyog. Isa nga pala sa napansin ko dito sa likod ng bahay ng aking tatay is itong malaking, parang akala mo yung malaking gabi. Yan, isa sa mga nagtrending na halaman noong pandemic na inaalagaan talaga as in ng mga celebrities, yan, gaya ni Jinkee Pacquiao at marami pang iba. Bali, ang tawag nila dyan ay elephant ear plant. Yan, at sa iba naman, badyang plant na nagkakahalaga noong mga nakaraan, noong panahon ng pandemic ng 20,000 to 50K. Yun, ganun siya kamahal mga idol. Tiba-tiba sana tatay ko <laughs> kung nagkatotoo, no. Bali, ito nga pala yung loob ng kanyang kamalig. Ang tawag sa amin ng ganyang bahay ay kamalig. Dahil bibihira siya na pumunta rito. Medyo makalat dahil kapag lumalakas ang baha, yung mga basura na nanggagaling doon sa taas ay napupunta dyan sa kanyang loob ng bahay. Ayan, at meron nga pala kaming nakitang saging at inalok ako ng aking tatay. Ayan. At ito naman yung area nung taniman niya ng kanyang mga guyabano. Ayan, sa taas na yan. So bali hindi na lang masyadong nakuha yung pagkuha namin ng guyabano at madulas yung lupa tsaka walang maghahawak ng camera. So bali nakalagay yung camera ko niyan sa aking chest mount na binili namin ng aking asawa. Nakita ko nga yung mga galo ng lagay ng tubig ng tatay ko at pinulot ko at nilinis ko. Kawawa naman dahil palibhasa ay bihira nakatira sa bahay na to. Yung mga gamit, mga nakakalat na lang. So bali, ayun, ito yung loob ng bahay niya. Ang dingding ay kawayan, tapos okay na rin naman yung bubong niya. Anahaw, yan, maganda. Tapos sinabit ko na rin doon sa hindi maaabot ng tubig kapag umuulan. Bali yung gilid nga pala ng bahay ng tatay ko ay daanan ng tubig, sapa kung tawagin sa amin. Kaya bihira umakyat yung tatay ko dito at hindi sila masyadong tumitira sa bahay na to dahil malayo sa bayan tapos walang kuryente.
Mas pinipili nila na tumira doon sa malapit sa bayan. Magandang tumira sa ganitong lugar, payapa ang paligid, maririnig mo lang mga huni ng ibon, yan, mga kaluskos ng mga dahon kapag lumalakas ang hangin. Simpleng buhay lang pagka nasa probinsya ka, basta masipag ka lang, hindi ka magugutom. Masipag kang magtanim, madiskarte sa buhay. Yan naman ang labanan sa probinsya mga idol, di ba? Ito nga pala yung tatay ko. Bali wala siyang kapote kaya ang ginawa niyang pamandong is dahon ng anahaw. Ito yung ginagawa naming alternative na payong pag nasa probinsya kami, kapag inaabot kami ng malakas na ulan. Yan, tatagpas na lang kami ng dahon ng anahaw. Maganda na rin siyang pangbubong sa mga bahay. So dahil bihira na rin ang mga ganyang anahaw, wala na rin masyadong gumagamit ng anahaw dahil yun nga, bihira na. Tapos medyo may kamahalan na rin. Bali ang bintahan niya sa amin, 5 piso kada isang dahon. Kaya bihira na rin halos yung gumagamit ng anahaw. So ayan, pauwi na nga kami at natapos na nga yung ano namin, paggagala dun sa kanyang farm. Bali kumuha na rin kami ng gulayin na gabi. Yan, isa rin sa mga dish ng Calauag is ginataang gabi. Yan, sarap yan mga idol. Lalo na kapag may lahok na inihaw na tuyo, okay na yan. Tapos yung kanin mo medyo mainit-init pa, tapos ganyan mga panahon, maulan, sarap, sarap kumain. Ayan, at dahil basa na nga kami ng ulan at malayo pa yung uwian namin, nag-utay-utay na kami maglakad ni tatay at malayo-layo pa yung lalakarin namin. Ayan nga pala yung tatay ko nasa likod ko. Kaya nga pala siya may tungkod na kahoy dahil yung isang paa niya ay na-injury. Gawa nung nakaraan taon, napakan daw ng kalabaw yung kanyang paa, kaya anong nangyari ay namaga. So hanggang ngayon ay iniinda niya yung sakit ng kanyang paa. Pero ngayon naman magaling na yung kanyang paa. Bali nagre-recover na lang siya dahil nga doon sa pagka-injured niya. Dahil nahirapan siya maglakad na lumulusong sa putik na malalalim, so kailangan niya ng bota. Kaya sabi niya sa amin ay bilhan daw siya ng bota. Kaya yun, binila namin at gamit-gamit niya. Maganda na rin at nakasama na yung panahon, hindi na masyadong umuulan kaya hindi na kami masyadong nahirapan pagbaba. Pero yung moist ng camera nandyan pa rin. Kaya medyo parang may pag siya sa gilid. At dahil lumakas nga yung bugso ng ulan ng mga nakaraang araw, ito nga yung daan at halos talagang nahukay na. Kakadaan ng mga kalabaw na nanggagaling sa bundok pa.
May mga dala-dala na mga pangarga nila. Shoutout nga pala sa ating star sender kay Andrew Lee. Yan, thank you idol sa 35 star. At kay Ma'am Pensy na nagsend ng 40 star. Malaking tulong na po yan sa atin. Ayan mga idol, thank you, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye bye!